Ako nga pala si Arnel, miyembro sa Magkakaibigang Makukuletz.
Babalik.
Wala may tindahan. So, sa tindahan yan, diyan nag-umpisa ang mga kulitan at diyan nagsimula ang mga tambayan namin mga magkakaibigang makukuletz. Ayan po ah. Kaya, kung may isip nyo, ang tindahan na yan, laging maitambay yung nakatambay dyan. Ha? Ayan si Jojo.
Ako nga pala si Jojo, the Corolong Boy.
O, di ba? Ayan si Banban.
Pam, pam, ang plan ay, ay,
Jancel, Jancel. Si Jancel.
Ang Sibuga.
At si T J.
Laslo.
Siyempre, hindi makompleto ang mga kaibigan mo ulit pag wala si Arnel.
Laslo.
Ako nga pala si Arnel, ang chick boy ng mga magkakaibigan mo ulit.
At meron pa.
O, di ba?
Pahawak mo.
Tangina, shit! Chick boy daw.
Mini.
Ako maghahawak.
At meron pang isa.
Meron pang isa.
Ako, ako maghawak.
Ako na. Ito nga pala siya.
Malinaw ah. Ang photographer namin.
Photographer namin. Cameraman na, director pa. Mimi the one. <laughs>
At ngayon, mayroon kami isang gagawing mensahe tungkol sa aming kaibigan. Sa aming mga kaibigan. At siyempre, sa aming mga chika bebe. Okay, dito na tayo. Ang pangit.
Ako na. Kuha na si Mimi to!
Huli ako, huli ako. Huli ako!
Mimi!
Hoy, bye.
Mimi! Una, ako na, ako na, ako na.
Ito mo. Game one.
Bay, sana, bay. Maunawaan mo kami. Pasinin mo na kami. Sige na. Thank you.
Uy, teka lang, bilis mo yan. Nicole.
Nag-iisip pa ako eh.
Ang ko lang masabi sa'yo to, ah, mahal na mahal kita. Yun lang. Tapos kay Bea, Bea, Merry Christmas. Tapos, kung gusto nyo kami, kung gusto mo kami kausapin, dito lang yung mga tropa, naghihintay sa'yo.
Pasama kayo pumunta.
Naghihintay, naghihintay lang naman kami na magsalita ka, humingi ka ng sorry. Yun lang. Sige, salamat.
Nang mapag-message.
Ako nga pala si P J, ang makulit. Sa kaibigan makulit. Um, message ko nga pala kay Ate Bea, yung mga
Kaya ako na ito yung
sinabi nila, katulad ng sinabi nila, ito eh, ah, ni Jacel. Kung ano may ginawa mo, sorry ka na. Kasi, mahirap pag wala kaibigan. Di ba? Alam mo yun, now you know. Okay na.
Yo, nila.
Ah, okay na. Tsaka sa minamahal ko nga pala. Ingat lagi. Mama Chup Chup.
Yun lang. Bura, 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 bura.
Wait lang.
Para kay Baba. Bura, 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 bura. Sorry na.
Ako, teka lang, okay. Bay, Merry Christmas, Nicole. Wait lang. Next. Happy New Year.
Bakit?
So, bitter si Flash.
Hello, pangit! Woo!
Sikat na ako! <laughs> Ingat lagi ah!
No. No.
Take care always! Okay na. Okay na.
Nabaliw ka na dagon.
Zombie, hello. Ka na namin. Um, doon naman sa problema natin, magtatropa. Sana magbago ka.
Tayo mag-isip ka na.
Okay lang naman sa amin na kausapin mo na kami, makikipagbati naman kami sa'yo. Hinihintay lang talaga namin yung sorry mo. At tanggapin naman namin dahil kaibigan ka namin eh. Kaya sana, okay naman yung mga biro mo.
Iyak yan.
Pero, sana
Ano mo nang iyakan?
Ayaw mo doon, ano, tayo eh.
medyo baba mo yung standard mo, Zombie.
Diyan, kumingay. Hindi ka kita kuya dyan.
Masyadong mataas eh. Kaya, okay na yung, yung biro-biro.
Ang kulit mo dagon.
Pero, yung, siyempre iba pa rin yung biro dun sa seryoso. Kaya, Zombie, okay lang, kakausapin ka naman namin. Manghingi ka lang ng sorry sa amin. Lumapit ka, tag-iisa lang. Isa-isa mo kami manghingi ng sorry. Tatanggapin namin.
Usap tayo lahat.
Oo, mag-uusap naman tayo lahat eh.
Tayo lahat.
Sige, Zombie. Ay, musta? Musta na namin.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Mama, chup chup.
Ingat lagi, kaya wish you.
Ay, para naman doon sa, sa ano ko, gabahay. Musta kita, gabahay. Alam mo yun, sino ka man.
Yan.
Kaso hindi mo alam, hindi mo alam yata kung sino ka eh.
Wala. Wala na.
Pero alam ko kung sino ka. <laughs> Siyempre.
Yan. Kaya Bea, huwag mo sanang isipin na pinagpalit ka namin doon sa dalawa.
Alam,
Hindi ka namin pinagpalit. Hinintay lang talaga namin mag-sorry. Humingi ka ng sorry, yun lang. Ah, ingat lagi. Bye-bye.
Be, regalo ko. Salamat, love you.
alam mo, iniisip namin pag nagsisermon si Father, si Father na patawarin niya yung mga nakagawa sa amin ng kasalanan, palagi, naiisip, pala, naiisip talaga kita dahil nakagawa ka ng kasalanan sa amin.
Father.
Papatawarin naman sana kita eh, kaso kausapin mo lang ako, Tommy. Ah, Tommy, nandito si Blunt. Just call me and text me.
And I'll be there.
I'm here.